Hello 18! Super excited na ang buong bayan at lahat ng 18 na mapanood si Justin sa Encantadia. Narito nga ang larawan na pinapakalat ngayon sa buong YouTube at mga social media na super cute at super gwapo itong si Justin sa ipapalabas na Encantadia ng GMA Network. Samantala, narito ang mga reaksyon, komento ng mga fans at 18 na nag-aantay sa paglabas ni Justin sa Encantadia ng GMA Network. Super excited at sobrang gwapo ni Justin.